Ng mga palaspas.
Sa dulo tayo.
Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, sumainyo ang Panginoon. Mga minamahal na kapatid, limang linggo na tayong naghahanda ng sarili para unawain at ipagdiwang ang Pasko ng pagpapakasakit at pagkabuhay ng Panginoon. Sinikap natin unawain at tuparin ang ating pananagutan sa Diyos at sa kapwa-tao, alinsunod sa aral at halimbawa ni Jesucristo. Sa isa ng buong simbahan, sinisimulan natin ngayon ang mga mahal na araw. Si Kristo ay matagumpay na pumasok sa kanyang lungsod upang tuparin ang kanyang gawain bilang Mesiyas, ang magpakasakit, mamatay at muling nabuhay para sa ating kaligtasan. Kaya hindi natin sariwain sa alaala ang kanyang pag-aalay ng sarili para sa kapwa at sundan natin siya ng may buhay na pananampalataya. Kaisa niya sa pagdalusa sa krus, tayo nawa ay makahati niya sa kanyang pananaig sa kamatayan at sa kanyang bagong buhay. Ngayon po ay mabagay natin ang mga palaspas. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ang mga palaspas na ito ay iyong pagpalain at pabanalin, upang sa masaya naming pagbubunyi sa Mesiyas na aming Hari, sa yamang masundan, sa pamamagitan niya ay aming sapitin ang hindi magmamaliw na lungsod ng Jerusalem na kanyang pinaghaharian, kasama mo at ang Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Ngayon po'y pakinggan natin ang mabuting balita tungkol sa matagumpay na pagpasok ng Panginoon sa Jerusalem. Sumainyo ang Panginoon. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Nagpauna si Jesus patungong Jerusalem. Nang malapit na siya sa Betfage at Betania, sa bundok na kung tawagin bundok ng mga Olibo, pinauna niya ang dalawang alagad. Sinabi niya sa kanila, "Pumunta kayo sa susunod na nayon. Sa pagkapasok doon, matatagpuan ninyo ang isang bisirong asnong nakatali. Hindi pa ito nasasakay ninuman. Kalagin ninyo at dalhin dito. Kapag may nagtanong kung bakit ninyo dinala, sabihin ninyo, kailangan ng Panginoon."
Kaya lumakad ang mga inutusan at natagpuan nga nila ang asno ayon sa sinabi sa kanila ni Jesus. Samantalang kinakalag nila ito, tinanong sila ng may-ari, "Bakit ninyo kinalag iyan?" "Kailangan ito ng Panginoon," tugon nila. Dinala nila kay Jesus ang asno at matapos isapin sa likod nito ang kanilang mga balabal, siya'y pinasakay nila. Nagpatuloy si Jesus sa kanyang paglalakbay at sa kanyang daraanan na may inilatag ng mga tao ang kanilang mga balabal. Nang malapit na siya, palusong sa libis ng bundok ng mga Olibo, nagsigawan sa galak ang buong pangkat ng mga alagad at malakas na nagpuri sa Diyos dahil sa mga kababalaghang nasaksihan nila. Wika nila, "Purihin ang hari na dumarating sa ngalan ng Panginoon. Kapayapaan sa langit, purihin ang Diyos." Sinabi sa kanya ng ilang Pariseo kasama ng karamihan, "Guro, sawayin mo nga ang iyong mga alagad." Sumagot siya, "Sinasabi ko sa inyo, pag tumahimik sila, ang mga bato na ang sisigaw." Ang mabuting balita ng Panginoon. Mga minamahal na kapatid, katulad ng mga tao na nagbunyi kay Jesus, gayon din gagaganapin natin ang pagpasok sa loob ng simbahan. Babagay natin babasbasan ang mga prosesyon sa kanyang karangalan, taglay ng kapayapaan.
Thank you, Father.